Talagang binibidyohan.
Kailan, pasulo na nga ako.
Ganda na to, ma'am. Tsaka naka sixty-seven watts na po.
Ano sana sa maganda sana ate yung maganda rin sa pag ah, two five six.
Yes po.
Maganda pang video.
one twenty. Ito, parang maganda ito.
Yung
Maganda na to, ma'am.
So yan, at si ate pa bibili ng cellphone.
kagaya ng cellphone mo.
Bibili po kami ng cellphone.
Ano ba binigay mo siya?
<laughs> Yan.
Kaya kahirapan lang yung ito yung four G lang,
Pansit Bailon.
Hmm, doon ako sa kon.
ano yung five G. Mas maganda talaga.
Uh, Oppo A ninety-four. Maganda ang camera talaga nito.
Oo, ma'am. Ito, kagaya na. So, ito kasi naka two five six na po.
Oo. Hindi naman ni ate gagamitin kagaya ng five G six na say mag, uh, ano,
Eh, pag hindi naman, ito na
Ito ah.
ano.
po.
Hmm, hindi, mag-speaker dapat kasi nakakuha ng
Sana ate. Ano, sa ito okay na sa'yo.
Ayaw, ba, bahala ka.
Dati testing.
Ito daw ang napili ni ate. Oppo A seventy-eight. Gagamitin natin pang vlog.
Yan na, ma'am.
Ano ating previous na yan?
Dapat eh, follow, anong ano niyo, pa-follow ko kayo.
Ate, follow nyo kami. Ah, Ate Huya N T.
<laughs> Sa Facebook?
Hindi. Ah, YouTube talaga.
YouTube po.
Okay.
Sulat mo.
Ate, free daw nito.
Abyawin po kami.
Free.
Wala anong pre natin na ito kami.
Phone, ma'am, waterproof.
Okay.
Ay, hindi. Ring, ano, may ring stand pa ba? Ring stand tsaka phone protector.
Tsaka tempered glass at saka yung ring stand.
May tempered glass pang kasya dito.
May rin po.
Ano ito nakalagay
Ah, sige. Yung
Sulat.
yung sa
Ay,
Sa akin. Ay,
ma'am ha, open ko na po.
Hindi, yung sa laptop na dalawa.
ayun nga, sa akin nga siya yung... Ay, bibili na lang kita mamayang hapon.
Ah, may case na rin to, ma'am, sa loob. Maganda na rin yung case nito.
Ah, may case na yan.
Ano yun?
Ay, ito ang gusto ni Tilat.
Ito, ito na to.
Ang gusto daw niya ay yung flat ang ganito.
Ay, yung ito.
Sabi tita, pag ibibili mo si mama, ay gusto ko,
Ay, ito yung case niya.
May
gusto ko po yung flat ang ganito ah. Ay, dito nga.
Hmm. Hindi na lang ang kasi
May charger na.
Kaya kay nakakuha, nagja-jogging ka.
Yan, halika mali pa Halika ate. Yan, may charger na. Ito. May ano pa ate?
Then may case na rin po ito.
Ah, ah may, may libre ng
Nagja-jogging ka?
Case na
case sa likod.
Sabi ko magja-jogging ka.
May kasama na.
Kasi may previous daw.
Ah, may previous pa.
Ano ate mga previous na yan?
Alam mo, talagang kailangan ko to araw-araw. At aking ano yun, panata.
Nga ito ko.
Pag hindi ako nagpapamali.
Ayun.
<laughs>
Talaga ni Kuya. Hmm.
O mahal, parang ganun din sa ano, malinaw, ayos.
Ganda.
Hmm.
Sa po
Wow.
Mare.
Ay, maganda. Mahal, magandang camera.
Talagang mukhang artista.
Mahal, tinan mo camera.
Ah,
Sige nga.
Malinaw po.
O,
Malinaw.
uh, tingnan mo.
diba?
Parang yung
Tingnan ko tayo kita lahat.
Wow!
<laughs>
Di ba ga?
hindi pa din delay ang ano.
Maganda.
Uh, hmm.
Mm, maganda, ate.
Tapos pala yun. Kaya mag-vlog.
Testing, testing.
Parang Papatay ang cellphone niya kay pagdadaan. Sabi, ay, saka na. Wala pa.
Ate, abento, nagcha-charge.
Ah.
Factory reset pa. Naman yung sa amin sa ito natin sir, ito factory reset na po. Ibabalik na bago ay sa service center. Full warranty pa.
Yan po at si ate nagpe-prepare na ng resibo para sa pagbabayad na po ni Ate Huya.
Ma'am, pa, ko lang ko sir.
Ah. Ah.
Pahawak mo. Kahit di mo na po hawakan.
Yeah.
Picture ka daw, ate Huya.
S- smile.
May auto lang po yan.
Smile.
Tsaka
Mm.
Voicemail.
Smile.
Oo.
Kami tatlo.
Ay, sa mga.
tapos ma'am, pagkapatay po nito ay ganun po siya ha. Hindi na po siya ganito. Hindi na po siya ganito. Ito pong up button po, tapos
Hmm.
Ah, para siya nag-screenshot.
gaganyan po, sabay po.
Oo.
Sabay po. Yung taas po, wag po.
Tsaka baba. Para siya nag-screenshot naman sa Samsung.
Oo, pag nag-screenshot han eh.
Yung pong naman po na taas na gana naman po, hindi po tayo naglalaro.
Hindi pati matos ko yan, Ate Huya, eh, isa sa YouTube pa ng publicity.
Ay, si Kuya ito nagagamit na yun.
<laughs>
Hindi ako.
Ate Huya.
Mm-hmm. Akin na ito.
Ah, ito ang iyo ah.
Oo.
Oo. Gamay na ni ate ito.
Ganun talaga ang ano, ano,
Yung gamay na yun. Hindi na.
So, ito ma'am yung volume niya.
magulang, yung pinaglabahan ng ano.
Pa-tuloy ko lang po ma'am.
Mm, maganda ang speaker. Malinaw.
Dahil nagana po sa kagagamit mo.
Ang video call nito yan.
Ay, naman gagamit na yun.
<laughs>
Basta ko lang gagamit ko magbablog.
Kaya pala ako mabilis na masira, masira, lagi na
Oo, mabilis po masira po.
Baka yung pag naka-charge at ginagamit, ay yun, lulubo yung battery.
Yung ginagamit po. Bali, ano ma'am, pwede po yun. Ito po yung resibo niya.
Bilang.
Paingit ma'am na resibo, warranty card, tsaka tax po ha. Sa akin tapos po sa warranty. Sa inyo, sir.
One, two,
Ay.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Piso ang sukli. <laughs>
Kapera na ang piso.
Tip daw.
Yan, tip. <laughs>
Papabalik na yung isa.
Sir, nahanap ninyo.
Papayos yata.
Ayun po. Melon.
Ano pa ating kasama na yun lang?
Oh, naka, nasaan na po yung code Ah, dito pala kayo.
Sisilagay mo.
Ah, thank you, ma'am.
Sige po, thank you. Salamat.
Ate, panoodin mo agad.
Balik po kayo ha.
Ate, panoodin mo ha.
Bibili. Opo, balik po kayo ha. Pag kayo bibili.
<laughs>
Like mami pala.
So, yan po at kami nandito sa Mami Gloss, ang aming paboritong kainan ng Mami. At pagkatapos po namin bumili ng cellphone ni Ate Huya, kami po ay nilibre ni Ate dito sa Mamihan. Yan, Ate Huya, salamat. <laughs> Ayan. At may pa-soft drinks pa, may Pepsi.
Kain po tayo, kain.
Ayan, may chicharon, may itlog, may soft drinks.
Paborito sa mga hangover.
Ayan, may hangover po at nagtagay sila kagabi.
Kain po tayo.
Ayan, kain po.
Kain po tayo, kain, kain.
Kain. Ano, tapos may chili. Sarap.
Ate, pahinga pong tissue. Naku, tama lang.
So, yan po.
Nakadamak na po ng sabaw.
At nakadamak na ng sabaw ang mga hangover. Oh. Dito po ay free ang sabaw. Sobrang sarap. Yan po ako tapos na. Pinagpawis naman. <laughs>
Abay, may sili ang inyong gawa eh.
Mm. Pinagbabayad ng Ate Huya. Uwian na. Thank you po sa masarap na almusal.
Iyan, at narito na po ako sa bahay. Ako po ay bumili po ng dalawang planggana, dalawa pong kutsara, saka po anim na baso. Ayan po. Saka po isang pitsila. Saka po isang sangatan po ng kutsara. Ito po. Ayan po yung aking pong nabili. Ayan po, at ako po ay bumili po ng cellphone. Magbablog. Kaya po ako bumili ng cellphone. At siya ko po ipapagamit po kay Tilat ito. Akin po yung ginagamit po namin dati. At si Tilat po ay lagi pong diya po niya nga yung cellphone. At kaya po ako minsan po hindi nakakapag-vlog. At siya po may trabaho. Paminsan po siya napunta ng Nakar. Ito na po. Ang Tilat. Ito po ay Oppo din. Ito po ay fourteen thousand piso po lang ang sukli. Dito po sa akin binili po ang cellphone. Dito po.